Good morning, mga katambay. Ngayon, may gagawin tayo. Susubukan nating mag-internet gamit ang Bluetooth. Di kailangan yung wifi, di kailangan yung hotspot o mobile data. Bluetooth, gagamit tayo sa Bluetooth para makapag-internet. Tingnan natin ha. Tingnan nyo yung lumalabas sa screen. Ang makikita nyo, ayan. Punta tayo sa browser. Type natin youtube.com. Ayan, hindi pa lumalabas kasi hindi pa tayo nakakonect sa Bluetooth. Ayan. Walang signal, wala yung connection. So, subukan natin ulit para makita nyo na wala talagang internet. Hindi naka-on yung wifi o data. Okay, type natin youtube.com. Ayan na, loading. Ayan, lumabas na. Okay, search natin music. Subukan natin kung may access na tayo sa internet. Ayun. Nakakonect na tayo sa internet gamit ang Bluetooth. So, kung makikita nyo, hindi yan naka-connect yung wifi at saka data. Naka-disable. Okay, search natin ulit iba naman para masubukan natin. Okay. Ayun. Diba? Gumana. Alam nyo kaya paano to? Tara, manood na lang tayo ng anime.
He is an absolutely disgusting, smelly orphan with no friends, but his life completely changes one day when he meets an old man who gives him a special sword and tells him to become the next king.
Is this light coming from?